Suportado ni Vice Governor Doc Anthony Umali ang paglahok ng mga manlalarong Novo Ecijano sa National Basketball League Pilipinas, ang tahanan ng tunay na homegrown.
Talagang binigyan ng muling pintuan ng provincial government o ang Nueva Ecija provincial government na muling makapagtayo ng basketball team sa ating lalawigan na isasali natin sa National League, which is the NBL, ang ating pong sinasalihan, yung NBL Pilipinas. Tunay na homegrown ang talagang tinatarget dito, hindi yung mga nanggaling sa ibang lugar tapos maglalaro sa Nueva Ecija. Ito, tunay na Novo Ecijanong manlalaro.
Ginanap nitong August 9, 2024 ang signing ceremony sa pagitan ng Provincial Government of Nueva Ecija at ng NBL Pilipinas.
This will be the first Nueva Ecija team that is backed up or actually owned by the local government, by the provincial government rather, of Nueva Ecija. So the homegrown talents are assured that, true to the battle cry of the Umalis, nakakasiguro ang NBL na talagang alagang Umali ang mangyayari sa mga homegrown players sa NBL.
Ang team na binuo ng PGNE ay tatawaging Nueva Ecija Granary Buffalos, nakakatawan sa probinsya sa National Basketball League Pilipinas.
Meron na po tayong team, ang Nueva Ecija Granary Buffalos. It is a continuous program, hindi lamang po may nagre-represent sa Nueva Ecija. May programa po ang provincial government, ang mga training pool na kung saan pwede nyo pong isali ang mga anak ninyo o kaya meron kayo sa sariling kakayahan, pwede kayong sumali sa training pool. Pag nakita po ang potential ninyo na kayo ay magaling maglaro ng basketball, pwede ho kayong masama sa Team A ng ating Nueva Ecija Granary Buffalos.
Ang mga manlalarong tubong Nueva Ecija na bumubuo sa Nueva Ecija Granary Buffalos ay naninirahan sa Talavera, Guimba, San Isidro, Gabaldon, Laur, Lupao, General Tinio at Cabanatuan City. Magsisilbing head coach ng Nueva Ecija Granary Buffalos si Mark Lynn Ingusan na produkto rin ng NBL at nakapaglaro na sa naturang liga ng tatlong seasons.
Iniimbitahan ko po kayo na manood sa aming unang home game, September 1 at 6 p.m. sa Palayan City Coliseum.
Menchie Matias nag-uulat para sa DWN Teleradyo, ang inyong kakampi.